So hello everyone, um, it's me, uh, Jayson. Uh, thank you po sa mga nagpa-follow sa akin. Salamat po, salamat. Kasi ngayong araw po sa mga one hundred, uh, one hundred subscribers po yung naka, yung naano ko, mga two days, so uh, dalawang araw po siguro, um, humigit kumulang one hundred subscribers yung yung nakasubscribe ngayon sa aking channel. Guys, pasensya na po kayo sa ano, uh, naging masaya lang po ako. Sana po suportahan niyo po yung mga vlog ko kasi uh, alam ko talaga marami kasi akong ano, marami kasi akong tambak kasi yung utang. Bali kasi yung business ko kasi, yung business ko kasi talaga is ano, uh, naglalako ako ng mga ng mga paninda, naglalako ako ng paninda, ng mga sibuyas, bawang, tuyo, ganyan. Yun po yung negosyo. So medyo nabaon po ako sa utang. Pero patuloy pa rin naman ako nagtitinda, lumalaban, ganyan. Pero sige lang po yung ano, dyan, umaangkat po ako dun sa division sa ano, sa dito sa amin, sa Catarman, umaangkat po ako ng ano dun, ng paninda. So yun, pag nabenta ko po siya, pag nabenta ko po, pag nabenta ko siya, yun, tsaka pa lang ako magbabayad. So, sa madaling sabi, sa madaling salita, wala talaga akong kahit pisong kapital sa ngayon. Walang wala po talaga. Um, yun. Kaya alam ko po na si YouTube po yung, alam ko pagdating ng panahon si YouTube yung makakatulong sa akin. So, sa lahat po ng mga makakita ng video na to, sana po mag-subscribe kayo at suportahan niyo po ako. Kaya, yung aking, yung, yung plano kasi talaga, bilang content ko talaga is marami. Kasi hinahanap ko siya kung, kung sino ba yung nagba-viral. Pero sa nakikita ko ngayon, mas pab, mas maganda kasi yung ano, kasi dito sa amin maraming ano, yung medyo may mga kapansanan sa pag-iisip, yung mga baliw, ganyan, yung, yung palakad-lakad lang sa kalye, yun yung ginagawa ko. Uh, nagbibigay ako ng, ng pera, fifty pesos, fifty pesos, ah, ano, ten, twenty, depende lang sa pag may benta na. Depende lang pag may benta na ako sa ano, may benta na ako sa yung sa bag. Kasi yung paninda ko ngayon, Indian Mango lang, tsaka uh, tuyo, yan, daing, yun lang yung paninda ko kanina. So yun. Kasi gusto ko talagang walam lang ni ano, walam lang ni G. Kasi nakikita ko lang sila, oh, ano, wala talagang tumutulong dito. Kahit yung mga mga L G U, hindi hindi napapansin o hindi ko pa sa alam, basta yun. Basta hanggat kaya ko, tutulong ako. Sana mas uh, ang nakiusap ako sa inyo na sana suportahan niyo yung vlog ko. Thank you po.